Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza to. Live po tayo ngayon sa Iloilo. Meron lang tayong dinalaw na pasyente kanina, si Annalyn. Nakakaawa nga yung kondisyon ni Annalyn. Meron siyang napakalaking bed sore at uh, siguro nga God's will na nakita natin siya at natulungan natin sa gamutan, pati air mattress, uh, kukuha tayo, papadala natin dito. Anyway, magbibigay ako ng mga tips para sa inyo. Uh, kahit nasa Iloilo tayo, eh, <laughs> magbibigay tayo ng mga tips. Maganda to nakita kong tips eh. Merong mga eight warning signs na nasisira na pala yung kidneys natin pero hindi pa natin alam. Ano ba tong mga eight warning signs na kailangan natin bantayan? Kayo po, pag nanonood kayo, baka meron kayo nitong senyales. Uh, actually, Doc Liza, may nakita lang tayo kanina, di ba, sa may airport. Uh, namamaga yung mukha niya eh. Medyo maga, medyo yung kamay, may manas pa konti. Sabi ko, pa-check natin yung kidneys, kidneys po ninyo. Sa tingin ko, baka may diferensya eh. Ito po yung mga eight warning signs kasi napakahalaga ng kidneys natin. Pag nasira yan, hindi tayo iihi. Magdadialysis, napakamahal, lalo na ng kidney transplant. Ito yung mga warning signs. Number one, pagmamanas, swelling. Pag medyo nagmamanas yung kamay, medyo namamaga yung muka. Yung pamamaga ng muka, hindi talaga yung mamamaga. Minsan mga taba-taba lang dito sa ilalim ng mata, medyo puffy. Tapos yung kamay, medyo sumisikip yung singsing. Sa paa, minsan nagmamanas, minsan hindi. So pag may swelling, namamaga yung mukha, pa-check tayo. Baka meron ng konting signs ng kidney problem. Pangalawa, kung may pagbabago sa pag- pag-ihi po ninyo. Palagay natin, dati malakas kayo umihi. Ngayon, medyo pakonti-konti, humihina-hina. Ayaw natin yon. Baka mag-shutdown yung kidneys, baka nasisira yung kidneys. Yan ang bad sign, yung mahina yung ihi, kulang yung ihi, o baka masakit. Pag umiihi, baka may U T I. Kulay pink ang ihi. Ang pink parang dugo yun eh. Baka may kidney stones. Maraming bula. Pag umihi ka sa tubig, bula ng bula, hindi nawawala yung bula kahit uh, three minutes. Posibleng may protein na lumalabas sa kidneys, sign of kidney problem din yan. So, pamamaga, swelling, pangalawa, urinary changes. Pangatlo, yung iba nagkakaroon ng mga rashes. Kasi yung kidneys natin, nilalabas niya yung dumi sa katawan. Kaya iba medyo dry yung balat, parang masyadong dry, tapos may mga pula-pula. Possible sign din ng kidney problem. At dapat po tandaan natin, ang kidneys natin, Doc Liza, gumagawa siya ng erythropoietin. Napakahalagang hormone to. Yung kidneys natin, nagagawa siya ng hormone, yan ang nag-uutos sa buto natin na gumawa ng dugo.
Okay? Kaya pag nasira ang kidneys, nasira ang kidneys, wala nitong erythropoietin na mag-uutos sa buto na gumawa ng dugo, mawawala ng dugo, babagsak ang dugo, anemic. Maputla, kulang sa dugo. At pag naging anemic, yan ang sintomas. Pagod, panghihina, konting lakad lang, pagod na, hinihingal, akyat lang konti, hapong-hapo na. Yan, possible na anemic. Nahihilo, uh, hindi makakonsentrate sa inaaral, sa binabasa, hindi na makafocus. Possible sign din yan na anemic dahil nga sa kidney problem. Ang isa pang senyales, ito yung number seven na yung metallic taste, iba yung panlasa nila, parang lasang bakal daw, parang may iron na kinain. Uh, hindi lang siya bad breathed, parang metallic taste. Tsaka meron ding amoy na lumalabas sa bibig, tsaka sa may balat, nag-iiba din yung amoy. Kasi nga, yung kidneys natin, diyan lumalabas ang dumi. So pag dumi at ihi ng mga waste products ng katawan. Kaya pag hindi nagpa-function yung kidneys, diyan lumalabas sa hininga, sa balat, kaya nagkakaroon ng problems. And last uh, symptom na pwedeng uh, senyales ng kidney problem, back pain. Pag sumasakit dito sa may likod, dito Doc Liza, pakita mo banda rito sa likod, uh, dito yung kidney punch eh, diba? Kidney punch yan, nandiyan yung kidneys natin. Pwedeng may kidney stones, may bato, pwedeng may U T I. Kasi syempre, pag laging may infection sa ihi, uh, may kidney stones, pwedeng masira yung kidneys. So alam niyo na yung mga warning signs. Ha? Kung meron kayo nito, ganito gagawin natin, may solusyon. Unang-una, magpapacheck kayo ng urinalysis. Murang-mura lang, fifty pesos. Pa-check ang urine, makikita na kung may diferensya. Tapos, creatinine. Pag tumaas ang creatinine, medyo may damage na talaga ang kidneys. C B C, complete blood count, check kung anemic. Fasting blood sugar, kasi kadalasan diabetes at high blood ang cause ng kidney failure. Okay? Ang tip lang natin, magbibigay ng tip rin mamaya si Doc Liza. Siyempre, number one, blood pressure nyo dapat controlled. one twenty over eighty, mas mababa sa one forty over ninety. Hindi pwedeng hayaan mataas ang B P, madadialysis tayo po. Uh, mahirap na gamutin pag malala na, maubos ang pera natin. So, pag high blood pa lang, gamutin na. Bawas alat, blood sugar dapat controlled, U T I, ginagamot ha, U T I, inom na maraming tubig, walong baso every day, mahugasan ng pag-ihi natin, mababawasan ng U T I. At pag may kidney stones, gagamutin din, tubig din eh, eight to ten glasses of water. Si Doc Liza din naman magbibigay ng mga tips para sa kidneys, pero yung sa akin lang, bawas protina, bawas alat, At last, ingat sa pag-inom ng mga pain reliever sa mga nakikinig sa ating followers. Ha? Huwag basta-basta iinom ng mefenamic acid, ibuprofen, sinasabi ko sa inyo. Pwede yan, siguro isang tableta, dalawang tableta. Pero pag iinumin yung pain relievers ng isang linggo, dalawang linggo, eh, may tsansa masira ang kidneys, umabot sa dialysis. Ang dami nagkakaganyang problem. So, pwede ang pain reliever kung kailangan-kailangan sobrang sakit. Pero kung konting headache lang, konting sakit lang, ako hindi ako umiinom eh. Exercise na lang, tsaka yung mga hot packs natin. Okay, Doc Liza, meron ka mga tips para sa kanila? Yes, ready ready ka na. O, ang ganda ng lugar natin. Oh, ang daming tao pala dito. Mas gusto nila. Kabit natin na mas mataas. Yan. Mas gumaganda ka, Doc Liza, dito sa field, ah. Okay.
Yes, magandang araw sa inyo na diniscuss ni Doc Willie yung tungkol sa sakit sa bato or sakit sa kidneys. Ah, may kaugnayan din ang topic ko ngayong araw na ito. Ang topic ko naman ah, tungkol sa asin or sodium. Ang gusto natin, yung asin na kakainin natin or sodium ay two thousand to three thousand milligrams per day lamang para sa magandang blood pressure at para hindi tayo manasin. Ah, sinasabihan natin ang mga tao na magbawas sa asin, lalo na kung kayo ay high blood, namamanas, may heart failure, sakit sa kidney, o yung sakit sa bato, at yung merong nagkakaroon ng bato sa bato. Ah, iwas sa mga pagkain mataas sa asin. Ang asin kasi sadyang nilalagay sa mga pagkain as preservative. Kaya nga yung mga delata, para ma-preserve, lalagyan ng maraming asin. So, ang mga delata, ah, maalat talaga, maraming taglay na asin yan. Bibigyan ko kayo ng mga example ng mga pagkain na mayaman pala sa asin. Kasi minsan, hindi natin alam, mataas pala yung sodium content o yung asin. Ano ang mga example nito? Basta lahat ng nakalata, ah, katulad na rin ng, um, delatang tomato sauce, yung mga pickled foods, sweet pickles, eh, kaya nga siya pwedeng gawing atsara kasi nilagyan na natin ng maraming asin. Ah, yung mga pork and beans, delatang corned beef, hot dog, luncheon meat, sausage, fried chicken na breaded, maraming asin yan, yung hamburger, lasagna, cheese pizza, delasang, delatang sopas, at saka delatang tuna.
Sinabi mo na lahat. Magagalit na sila.
Yan po yung katotohanan.
Yes.
Chips, chichirya, instant noodles, ah, marami ring taglay na asin.
Maalat eh.
Yung mga pangpaalat or panglagay ng lasa tulad ng mga cubes, buyon, vetsin, Oyster sauce, hoisin sauce, black beans, at syempre yung patis, toyo, asin mismo. Sa inumin yung cocoa powder, medyo madami din yung asin. Pag sa seafood, yung taba ng talangka, tsaka yung mga tuyo at tinapa. Ah, kasama na dyan yung pulang itlog, kaya ang tip nga natin, ah, pag yung iluluto nyo, kailangan ng pulang itlog, palitan nyo na lamang ng puting itlog. At imbes na asin ang panimpla, oo, gumamit tayo ng mga dahon-dahon o yung mga herbs.
So ano na lang, Doc Liza, ang yes, anong pwede? Anong kapalit? Yan.
Oregano, parsley, basil, paminta, dahon ng laurel, basta yung mga pangpalasa na dahon-dahon at herbs, yun na gamitin nyo.
Ano pa? Kalamansi, lemon.
Ngayon, tayong, tayong mga Pilipino, napakahilig gumawa ng sausawan kasi bagay nga yan sa mga pritong isda, inihaw na baboy, inihaw na karne.
Diba? Oo.
Ang lagi nating sinasabi kung ano yung timpla ng inyong pagkain, yun na lang, wag nang dagdagan ng sausawang maalat. Katulad ng uh, toyo, patis, asin, bagoong. Palitan natin ng kalamansi, suka, dayap, o lemon. So, humanap tayo ng mga pampalit. Yun naman eh, mas, yung mga sinabi ko, kasi mga delata halos lahat yon. Kaya mas maganda yung mga preskong pagkain o yung fresh or yung bagong bili sa palengke kasi yun, hindi pa yun nalagyan ng maraming asin. So, yun lang po ang ating tip ngayong araw na ito.
Okay. Yes. Add ko lang konti, Doc Liza, ang tip sa kanila, ha? Nasabi ni Doc Liza lahat ng bawal eh. Sabi nga ng mga dialysis patients na kaibigan ko, basta daw delata bawal. Eh syempre, minsan wala naman tayong choice, kakain tayo ng delata. Ang sikreto lang sa adobo, sa delata, huwag siguro lahat ng sarsa uubusin. Ha? Kaya may adobo ka in order. Huwag mo na maubusin lahat ng sarsa na dun yung alat eh. Pagdating sa noodles, pwede makumain ng noodles, siguro twice a week lang. Pero yung hinahalong alat, konti lang. Tsaka yung sabaw ng noodles, huwag nyo na ubusin. Kainin nyo na lang yung noodles, eh, tapon nyo na lang yung sabaw. Kasi alat yun eh, sobra-sobra yun sa alat. So pwede kumain, pero konti lang. I'm sure iniisip nyo, Doc Willie, baliwala yan. Kahit anong alat, kakainin ko, iinom lang ako ng tatlong basong tubig, okay na. Mali po. Ayon kay Doktor Doktora Elizabeth Montemayor, pag kumain ka ng ganito karaming asin, maraming asin, inuman mo man ng tatlong baso, apat na basong tubig, baliwala kasi papasok pa rin lahat ng salt sa katawan mo eh. Masesense pa rin yan ng kidneys nyo. Kaya hindi siya sa labnaw o sa lapot, nasa dami ng asin talaga. So, pang high blood, asin lang talaga babawasan, bababa ang blood pressure nyo ng ten to twenty points. Okay? So, sana nakatulong itong tips para sa kanila, Doc Liza. Goodbye lang tayo dito. Maraming nanonood sa atin.
Yes, final tip.
Yes.
Hmm.
Ah, sinasabi nga natin, kayo na po ang gumawa ng sarili ninyong mga tapa, tocino, gawin yung homemade. Baka maka-invento pa kayo ng magandang timplada or recipe niyan na pwede ninyong ibenta at less sa salt o sa asin. Makakatulong pa tayo dun sa mga may sakit sa kidneys.
Tsaka isang tip na lang, ang mga may edad, magiging senior citizen, nawawala yung panlasa. Humihina ang dila natin, kaya kailangan sobrang alat bago malalasahan. So talagang tiyaga tayo muna sa konting lasa lang kasi sobra-sobra na eh. Hindi natin alam sobra-sobra na. Okay, salamat po.
Yes.
Ang ganda dito sa view natin.
Yes. From Iloilo.
From Iloilo, dumidilim na. Ang ganda-ganda ng view.
Maraming salamat po.
God bless po. Salamat po sa pag-like. Salamat pag-share. Ayaw natin masira ang kidneys, yung eight symptoms. Sa kung meron, check up lang. Murang-mura ang check up. Habang maaga pa, magagamot natin. So, check na po tayo. God bless po. God bless.